Magandang tanghali mga kaibigan, mga boss idol. Dala na, na naman natin yung mahiwaga nating basket. Mag-harvest na naman tayo ng gulay sa may likod bahay mga kaibigan, mga boss idol. Kumusta kayong lahat dyan? Sana nasa mabuti din kayong kalagayan. At shout out sa inyong lahat sa mga patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page at Facebook account mga kaibigan, sa mga followers natin. Thank you ng maraming marami sa inyong lahat. Kaya hali kayo, samahan na naman ninyo ako sa napakasayang pag-harvest na naman ng uh, gulay sa may likod bahay kahit konti-konti lang mga kaibigan, mga boss idol. Kaya thank you for watching. Andito na tayo sa likod bahay. Ang i-harvest naman natin yung mga ano naman, mga bunga naman ng mga okra natin, kasi yung iba uh, ano na tawag doon, parang may gulang na kumbaga, kaya dapat mai-harvest na natin para hindi siya maging matigas mga kaibigan, mga boss idol. Ay pakita ko lang sa inyo. Kagaya nito, to kunin natin to mga kaibigan, mga boss idol. Saka ito pa, to, ayan, saka ito. Tapos sa bandang taas may mga bunga pa doon at uh, gulayin natin. Uh, kunin lang natin. I-harvest na rin natin tong dalawang mahaba nating ano mga kaibigan o mga boss idol. Ayan, napakahaba ng ano natin, yan, sitaw natin, dalawa lang yan. Oh. Tapos nandito pa yung mga iba nating mga okra. Ayan, mga bunga-bunga to. Kunin natin. Yun. Ayun. Kailangan lang natin siyang uh, gayatin mga kaibigan, mga boss idol. Ayan pa, oh, dalawa pa yan. Ito, dagdagan natin ng ano, mga talbos ng kamote. Mag-harvest din tayo mga kaibigan, mga boss idol, kagaya ng mga to, saka itong mga alugbati dito. Ayan. Dagdagan natin siya ng mga talbo-talbos at igulay lang natin. Masarap to mga kaibigan, mga boss idol, kahit lutuin lang natin ng bagoong. Ayan. Dito pa sa may ibaba, marami pa tayong mga talbos dito.
Ayan. Pagkaing probinsya mga kaibigan, mga boss idol. Shoutout nga pala sa mga uh, marunong din kumain ng mga ganito, gulay-gulay. Lalo na yung mga mahihilig magtanim sa may likod ng kanilang bahay na para pag wala tayong pambili ay may pagkukunan na tayo mga kaibigan, mga boss idol. Ayan, ito yung napakasaya kasi yung nag may hinaharbis tayo. Ayan, pagsama-samahin lang natin tong mga to sa lutuin natin. Ayan, lalo na pagka may prito tayong isda, uh, ayos na. So ayan mga kaibigan, nakakuha na tayo ng gulay-gulay. Uh, akyat na tayo. So ayan, dagdagan na lang siguro natin ng uh, dahon din ng sili para dumami siya mga kaibigan, mga boss idol. Kuha lang tayo ng mga talbos ng sili natin para lalong masarap yung gulay natin. Oh, di ba mga kaibigan, mga boss idol, lamang yung may tanim-tanim sa likod bahay. Ayan, nalagyan na yung magic basket natin mga kaibigan, mga boss idol, ng sari-saring gulay na naman. Kaya ano pang ginagawa natin, magluto na tayo mga kaibigan, mga boss idol. Kaya thank you for watching mga kaibigan, mga boss idol.